Naimbag nga agsapa Pilipinas adtoyen dagiti kangrunaan a damdamag ditoy P T V Cordillera. Impannakkel ti Department of Tourism ti panagsubli ti nadur-as nga industriya ti turismo iti Pilipinas manipud iti epekto ti COVID nineteen pandemic. Epekto daytoy ti napintas nga implementasyon ti National Tourism Development Plan twenty twenty-three to twenty twenty-eight. Maitunos iti direktiba ni President Ferdinand R. Marcos Junior Nakapauneg iti Tourism Development Plan ti panakapapigsa ti turismo babaen iti infrastructure development, tourism product development, ken panakipatumpal ti promotional campaigns. Iti Cordillera ngimmato iti thirty-one point one five percent ti visitor arrival iti twenty twenty-three. one point six nine million ti simarungkar a bisita iti twenty twenty-three, manipud iti one point two eight million arrivals iti twenty twenty-two. Iti baet iti sumaysayat a turismo ti rehiyon, nagpalagip ti N C I P iti panagbalin a culturally sensitive iti tourism promotion. Aw-awisen ti D O T dagiti turista a kitaen dagiti baro ken naidumduma nga adventure a mapadas iti Cordillera.
Find yourself in the Cordilleras, you know? So find yourself in nature kasi marami tayong mga bundok, marami tayong mga uh, mga rivers and, and lakes, uh, maraming mga adventure activities here in the Cordillera. So find yourself in adventure, no? Napaka-vibrant at colorful ang ating uh, kultura. Find yourself in culture.
Iti sabali pay a damag, kalpasan ti upat a bulan a panaglemmeng iti Baguio City, natiliwen ti pulisya ti agasawa a sigud a rebelde a sumangsango iti kaso panaglabsing iti Anti-Terrorism Act of twenty twenty ken arson. Nabigbig ti forty-seven-year-old a lalaki nga alias Anjo wenno Islaw ken ti forty-two-year-old nga asawa na ani Anya wenno Ninya. Agpada da a residente iti San Jose, Tacloban City. seventy-two thousand pesos ti nairekomenda a piyansada iti kaso nga arson, ngem awan ti nairekomenda a piyansa iti kaso da a terorismo. Maibasar iti report, twenty eighteen iti sumrek dagiti akusado iti Sub-Regional Committee of Emporium Eastern Visayas Regional Party Committee ti Communist Terrorist Group nga agop-operate iti Eastern Visayas. Upat a tawen da iti grupo sakbay da a simmina. Nagserbi ni Anjo kas Secretary of the Committee ken Educational and Finance Officer met ni Anya. Maibasar pay iti report ti pulisya ni Anjo ti maysa kadagiti leader iti notorious harassment activities iti Northern ken Eastern Samar. Isuda pay iti utek iti pannakadadael ti government properties iti nasao a probinsya.
Samantala ngayong araw, July fifteen, ay special non-working holiday sa buong Cordillera Region dahil ito sa ipinagdiriwang na ikatatlumput walong anibersaryo ng pagkakatatag ng Cordillera Administrative Region. Makibalita tayo sa isinagawang programa at aktibidad ngayon sa Abra mula kay Christine Bornolia Sabaway. Christine, kumusta na riyan?
Magandang umaga, Ala. Live tayo dito ngayon sa Abra Sports Complex. Parada, iba't ibang cultural performances at traditional beating of the gongs at naganap para sa thirty-seventh Cordillera Month Celebration dito sa Bangued, Abra. Multiculturalism towards Regional Autonomy and Development, yan ang tema para sa thirty-seventh Cordillera Month Celebration ngayong taon. Layunin nito ang pagkakaisa ng bawat mamamayan sa rehiyon upang makamit ang matagal nang inaasam na pagiging autonomous region ng Cordillera. Alas siyete ngayong umaga nagsimula ang parada mula Capitol patungo sa Abra Sports Complex. At tampok pa rin dito ang iba't ibang cultural performances ng mga tribo sa rehiyon. Halos lahat ng mga opisyal sa Cordillera ay dumalo sa, nanag- sa nagaganap na aktibidad dito sa lalawigan ng Abra. Ayon kay Abra Governor Dominic Valera, pagkakaisa ang kailangan upang makamit ang matagal ng hangarin ng Autonomous Region at uunladin ang rehiyon. Nagpasalamat naman si Vice Governor Maria Jocelyn Valera Bernos sa mga kapwa niya autonomy advocates sa kanilang suporta. Dumalo din, Ala, dito sa selebrasyon ang bagong itinanghal na Binibining Pilipinas International twenty twenty-four na si Mirna Esguerra. Samantala, nakaalerto naman at nakaabang naman ang Pulisya Armed Forces of the Philippines, P F P, para sa kaligtasan at seguridad ng bawat isa. Idineklara nga ng Malacanang ngayong araw, July fifteen, bilang isang special non-working holiday sa buong Cordillera upang bigyan ng daan ang mga Cordillera na, maka- na makiisa sa pagdiriwang. Yan muna ang latest update nila dito sa Bangued, Abra. Christine Bornolia Sabaway para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.
Maraming salamat sa ulat, Christine Bornolia Sabaway. Dagita, dagiti kang runa na damdamag dito'y P T V Cordillera. I-like, i-follow, ken ag-subscribe iti social media platform si P T V Cordillera iti Facebook, TikTok, and YouTube. Para iti P T V Balita Ngayon sa Probinsya, siyak ni Ala Sungduan. Naimbag daw.